Hello mga manay! Ngayong araw nga ay samahan niyo kaming pumasyal dito sa Embarcadero at dito sa Legazpi Boulevard. Wala ito sa plano, itong pasyal na ito, at naisipan lang <laughs> namin dumaan kasi maaga natapos yung lakad namin. Kaya why not? Chok not! <laughs> First time nga ni Aling Makulit dito sa Embarcadero kaya tuwang-tuwa siya. Nakita naman siya ng ibang view. So pagkadating namin, ayan ang bubungad sa'yo, yung malaking butanding na yan. Di ko alam kung andyan na yan dati pa. Last na punta ko pala dito two thousand eighteen. Pagkakita ni Leah, sabi niya may shark daw. Sabi ko naman whale. Pero sabi ng tatay niya ay whale shark nga daw ito kasi meron daw itong gills. Yun ba? Ganun ba yung basihan kung whale shark? So please enlighten us. So andito pala to sa taas ng Embarcadero. Mga bandang alas nuwebe ata to, kaya wala pa masyadong tao. Napansin ko lang, parang more on B P Os and offices yung mga nadagdag na establishment dito sa Embarcadero. Pero parang ganun pa din naman. Actually, para sa akin, parang ang lungkot ng mall na to. Ever <laughs> since na, um, pumunta ako dito kasi sa college days, <laughs> namasyal-pasyal kami dito. Parang ganun pa din naman. Dito pala tuwang-tuwa ako kasi tinawag na naman ako ni Aling Makulit sa buong pangalan ko. Alam niyo ba na never yan nabulol sa pangalan ko? Magmula nung nagdadaldal na yan at mula nung natuto yung tawagin ako sa pangalan ko, kasi never siyang nabulol. Tamang lakad-lakad nga lang kami dito ni Aling Makulit habang may kausap yung tatay niya. Meron kasi ditong B P O, bago ata ito dito sa Embarcadero, so kinakausap nung papa niya yung staff. Plano ata <laughs> mag-apply ulit sa call center. Ayan na nga po ang aming tatay. O sir, ba't mo naman nilampasan yung anak mo? Hi! Hi! Andito na nga kami sa Legazpi Boulevard. Dito lang to sa may bandang Sutherland. Hindi na kami pumunta dun sa kabila, sa kabilang dulo kasi sobrang lawak pa nito, papunta pa sa may Sawangan Park. Eh, medyo mainit na nung time na to. So sabi ko dito na lang kayo mag-stay. At tingnan nyo naman, sobrang lakas ng hangin dyan. Pero nakuha ko pang magpayong. At ang ending ay nabaliktad nga ang aming payong. Opo. <laughs> So tuwang-tuwa naman ang aming Aling Makulit dyan. At may pakanta-kanta pa. Sapadaw, sapadaw.
Sapadaw.
Maya-maya pa nga ay nag-aya na naman ang papa namin na umuwi na daw. Sabi ko naman, ang aga pa, minsan na nga lang tayo makagala, minsan na nga lang tayo makalabas ng bahay, uwing-uwi agad. Alam niyo po ba, ako ay taong bahay din, katulad ng asawa ko. Pero kapag ganitong may pagkakataon na minsan ka nga lang lumabas, lalo na ay may batang makulit na kailangan din ipasyal-pasyal kahit papano, para alam niyo yun, may iba naman yung ambience niya. Why not sulitin mo din kapag may pagkakataon na ganyan, lalo kung maaga pa naman. So sabi niya, o sige, punta na lang tayo sa somewhere daw na may natural na pasyalan. Saan kaya ang may <laughs> natural na pasyalan? <laughs> Nakakaloka. At dahil maaga pa naman, sabi ko pumunta muna kami sa mall. Wala naman din kasing ibang pasyalan dito. At tingnan nyo naman ang aming aling makulit, sanay na sanay mag-jeep. At dyan nanghihingi siya ng ino. Sabi ko mamaya na at kumain ka na muna ng kanin. Kaya narinig nyo, <laughs> nanghihingi ng inok ang batang makulit. Inok ang tawag niya sa milk, <laughs> sa gata. So sabi ko mamaya na lang at kumain na lang tayo ng kanin. Sarado pa dito sa Ayala Malls pagdating namin kasi wala pa tong ten. So ayun, napadpad kami sa Mang Inasal na favorite branch <laughs> namin. Actually, last na kain namin dito was nung seven months pa lang si Leah. As in, makikita nyo yun sa last na vlog ko doon sa YouTube channel ko. Sayang hindi ko na yun ma-access. Anyways, ayan siya, oh. Parang kailan lang, no? Ito yung branch na yun. Dito yun sa may one oh one Mall. Doon kami kumain dati sa taas nung seven months old si Leah at hindi ako makabuelo ng kain noon. Kasi nga, may kargang bata. Pero tingnan nyo naman, ngayon, umuupo na din siya. Meron na din siyang sariling upuan. So, ito na nga yung waiter at binigay na sa amin yung pagkain. <laughs> Charot. Yan ang aming tatay, oh. Oh, napaka-serious naman yan mag-serve. Ha? Chicken? Gusto mo chicken? Sabaw? Alin? Sabaw? Ayan, galit-galit muna tayo at ang dami ko ng gutom <laughs> dyan. Ayan, finally, nakabuelo din ng kain sa Mang Inasal. Naka, nakapagkamay din. Kasi nung nakaraan, Diyos ko po, di ba, pahirapan <laughs> na yung kumain dyan. Ang laki niyang in-order ko, pecho yan, as in hindi ko yan maubos-ubos kaya hinatian ko si mister at nakadalawang kanin lang ako dyan. Ang hina ko naman kumain, dalawang rice lang. Char. <laughs> Sa totoo lang, kaya hindi ako nag-extra rice pag nasa Mang Inasal kasi sinusulit ko yung original na order ko kasi <laughs> malata na yung mga susunod na kanin, nakakaloka. Pero in fairness sa branch na to, kahit yung mga extra rice mo ay talagang um, katulad nung quality nung original na order mo, alam nyo kung nagigets yung sinasabi ko. <laughs> At dumating na nga itong isa pa <laughs> naming order, yung halo-halo. Kasama siya dun sa order namin pero nahuli lang siya iserve kaya tuwang-tuwa itong batang makulit, oh. Alam niyo ba pagkakita ng ice cream, ayaw na tuloy kumain ng kanin.
Habang kumakain pala kami, may nakatingin sa amin kanina pa. So naawa naman ako. Kaya ayan, sabi ko, tara po, kain ka po. Mukhang gutom na gutom pa naman si kuya. At ayan na nga, oh, nanghingi pa yan dyan ng extra rice kasi parang pagod na pagod din siya. <laughs> Nabuli na naman ang tatay. Tara, kain ulit tayo guys. Thank you Lord sa lahat ng blessings. See you in our next video. Bye-bye!
<laughs> Kita kuluk kam.